Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo yung dinadaanan kong zigzag road. Itong zigzag road na ito, ito ay nasa Zapote River. So, ayan yung aking dinadaanan. Dadaan muna ako dito sa lugar na to bago ako makakonect doon sa zigzag road. So, ayan. Ang, ang lugar na ito, part pa ito ng papuntang Alabang din yung lugar na yan na sa kabila sa right side. Pero ito nga, dadaan ako ng Zapote River. Yan, dumaan ako sa ilalim ng mall na yan. And then, pagkakanan ko naman ay dyan na magsisimula ang zigzag road. So, ito yung simula ng zigzag road. Ayan, kung mapapansin nyo, hindi mo makikita yung dulo ng dadaanan mo. And then, paikot ng paikot, mga ganun ang style. Ayan, oh. So, maliit lang yung daan, sakto lang din makakadaan ang dalawang sasakyan. So, kung tutuusin ay isang sasakyan lang yung pwedeng dumaan sana yung kakasya. Pero dahil nga pagkakasyahin mo yung dalawang sasakyan, ay, kaya ayan, nagkakasya naman lahat. Yan, so dito sa daan na to, talagang ano, magagaling yung mga dumadaan dito, ang bibilis na rin nila dahil gamay na nila yung daan. Kapag bago ka pa lang sa daan na to, makikilala mo talaga at makikita mo yung takbo ng mga bago pa lang dumadaan sa daan na to kasi nga mabagal sila, tapos ah, nagu-, parang nagugulat ka kaagad. Sim-, kat-, katulad nung bago pa lang ako dumaan sa lugar na to ay sobrang natatakot ako tuwing may nakakasalubong ako ay hihinto talaga. So ayan, pag dire-diretso ka ng takbo, ayan, o diba hindi mo nakikita kasi may cover. Then magugulat ka na lang kapag may makakasalubong ka na. Ganon yung mga nangyayari. Ayan, so wala akong kasalubong, maganda-ganda yung takbo natin, medyo mabilis kasi nga pa seven na rin at the time dahil papasok nga ng school yung ating hinahatid araw-araw. Dito kami dumadaan kapag ka mayroong klase or may pasok sa school. So ganyan, ayan, nakikita nyo yung daan namin, ganyan lang siya. Pinatay ko yung music kasi nga ay yung sound ng video dahil nag voice over na lang ako dahil may music. Dahil once na may music kasi ay maano tayo sa mababiolation tayo or makopyright yung mga music na yan. So ayan, dire-diretso ako dyan, nagugulat ako kasi may mga sasakyan na sunod-sunod pala doon. So ayan, and then dyan naman, ayan oh, ang bilis ko dyan pero biglang, kailangan kasi sa daan na yan, ayan oh, sobrang dikit yung mga sasakyan sa akin. Kailangan kasi pag dumaan dito or anytime naman talaga kasi ang mga driver ay dapat laging handa ka sa mga susunod na pangyayari. Kaya Sa pagiging driver talagang napakarami mong obligasyon sa daan habang ikaw ay nagda-drive. Hindi madali ang buhay ng isang driver. Kaya sana minsan sa mga tao ding dumadaan sa daan, sana ay may obligasyon din sila na titingin tayo pag alam nating uh, okay na pwede tayong tumawid, dapat do, titingnan o obserbahan natin yung takbo ng sasakyan kasi nga may mga sasakyan na alam nila minsan na may intersection doon or may labasan ng tao doon ay nagpapabilis pa rin sila kasi 'di ba yun yung mga sanhi ng mga disgrasya or nakakabundol, 'di ba? Pero ang disgrasya naman talaga ay hindi yan naiiwasan, kusang dumarating. Kaya talagang pray talaga sa lahat ng mga driver, sa lahat ng taong lumalabas, lahat tayo dapat nagpe-pray bago lumabas, pagising natin sa umaga at bago tayo matulog, magpasalamat tayo sa Panginoon. So ayan, yan yung aming dinadaanan. Balik tayo sa aming daanan. Walang masyadong sasakyan ngayong daan ko. Wala akong masyadong kasunod na sasakyan. Ito yung kinaganda ngayon dahil wala akong masyadong kasunod na sasakyan. Kasi alam nyo bang minsan may nakakasunod ka na mabagal tapos ikaw nagmamadali ka nga dahil nga estudyante yung dala mo. So mayroong mga sasakyan na pang-construction minsan na nakakasabay mo. Minsan ang hirap kasing maka-overtake sa lugar na to. Minsan hahanap ka talaga ng lugar kung saan ka pwedeng makapag-overtake. Sobrang hirap mag-overtake sa lugar na to. Hindi pwedeng lahat, kahit sabihin mo ayan wala kang nakakasalubong, di ba? Pero kung hindi malakas yung pakiramdam ng nakakasunod mo, alam mong mabagal siya, hindi naman siya estudyante ang dala niya, hindi siya nagbibigay ng way. Kumba, kumbaga alam mo, ah, nagmamadali yung nasa likod mo at hindi naman nagmamadali yung sayo na dadalhin, pwede kang dumaan sa gilid lang at para mabigyan mo ng way na maka-overtake yung sumusunod sa'yo. Kaya sana may mga ganun. Pero minsan nakaka-overtake din ako kapag maluwag talaga yung daan at nag-aano lang ako, nagsisignal lang ako sa kanila na gusto kong mauna dahil nga estudyante yung aking dala. Ayan o, kung mapapansin nyo to, bangin ito eh. Ito, pero nilalagyan na rin nila ng pader. Yan, sa right side na yan. Ayan o. Kaya kailangan mabagal dyan kasi masyado pang masikip yung daan dito. Ayan o, may mga bakal pa lang na nakatayo dahil nga, ano, malalim yan dyan. Malalim kasi nga bubuhusan nila. So, magiging magkakaroon na rin ng pader itong area na to. Ayan o, ayan. So, yan yung nakakatakot dito kapag kagabi. Kaya kapag gabi na, hindi ako dumadaan dito. Iba naman ang daan ko. Dadaan na ako ng Alabang kapag hapon, gabi. Kasi iba naman yung pupuntahan namin pagkatapos ng school ng bata. Dati mayroon pa siyang tutor, so pupunta pa kami ng B F. And then pagkatapos ay pupunta kami ng Santa Rosa, Laguna. So ganun yung, kaya hindi na kami dumadaan dito. Pero may time na uwian niya ay twelve forty-five, tapos wala na kaming ibang dad-, uh, puntahan kasi swimming na lang. So ang ginagawa namin, dumadaan pa ako minsan dito kapag tanghali or mga alas tres, mga ganyan. Dadaan pa ako dito kasi maaga pa and uuwi pa kami ng bahay kapag alas singko pa yung schedule ng swimming. So ayan, at this moment meron na akong nakasunod na sasakyan. May dalawang sasakyan akong nakasunod na. So hindi rin ako maka-overtake dito kasi nga wala akong chance na mag-overtake. Kasi nga dalawa sila and then hindi rin mag-overtake itong sinundan ko, meron pa doon sa unahan. Kaya mahirap. Kaya ganyan siya kahirap. Kaya minsan umaabot kami ng uh, seven fifty bago makarating ng school kapag may nakasunod akong mga ganyan na hindi ako makapag-overtake. Pero medyo okay dito kasi nga saka ko sila nadatnan. Dito na sa halos naka three-fourth na ako sa zigzag road. Konti na lang yung zigzag road, matatapos na namin yan. Then kaya eh, hindi ko na rin pinursue na magkaroon pa or mag-overtake pa ako kasi kaya pa naman ang oras namin. So ayan. Uh, medyo mabagal kasi yung nasa unahan, kaya medyo mabagal kami dyan. Ayan o, kung napapansin nyo yung daan, so wala ka talagang chance na uh, makapag-overtake. Lagi kang dikit lang sa right side kasi nga hindi mo namamalayan or hindi mo kasi nakikita yung mga dumadating. Ayan, may mga pakonting straight din naman. Minsan dito ako sa lugar na to nakakapag-overtake pag may mga sobrang mababagal akong kasunod or nasundan. Yan, nakakapag-overtake ako kapag walang dumadating na mga sasakyan. Pero kasi delikado kasi nga dahil doon sa unahan, ayan, sa unahan na yan ay hindi mo nakikita kung sino ang mga paparating. Kasi minsan napakabilis din nila, magugulat ka na lang. So ayan, talagang laging pa-curve, pa-curve yung daan. Kaya dito ka siguro sumasakit yung balikat mo. Kaya medyo sumasakit na rin yung balikat ko. Dahil nga sa pagdadrive ng manual, manual yung ating ginagamit. So kaya siguro sumasakit or nangangala yung ating balikat lagi. Ngayon kasi minsan sumasakit na yung aking balikat na lagi kong hinihilot or hinahaplasan ng oil, hihilutin ko ng paunti-unti. Ayan. So, ganyan, lagi tayong mag-iingat sa pagdadrive, mag-pray tayo kasi although hindi natin naiiwasan yung mga pangyayari, pero lagi tayong handa sa mga susunod na pangyayari. So ayan, di ba nasa exam naman yan natin sa pagkuha ng license na dapat lagi tayong handa sa mga susunod na pangyayari. Kaya dapat, pero minsan din natin naiiwasan na out of ano tayo, yung bang uh, hindi, hindi yung hindi active yung mind natin, hindi tayo present-minded, ganun bang tawag doon? May mga ganung times kasi talagang kaya ang mga driver dapat laging kondisyon, walang problema, hindi nagugutom, walang sakit. Kaya dapat ganun kapag driver tayo. Wala tayong nararamdaman, dapat talagang concentrate yung utak mo, gising na gising yung mata mo, malinaw na malinaw. Kaya dapat sa mga driver, laging natutulog ng tama. Uy, tama! Ako ba? Ako ba?
Ako ba ay natutulog ng tama? Kasi minsan bakit hindi ako nakakatulog, 'di ba? Ang hirap kong matulog minsan. So ayun nga, dapat nga matulog ng tama kapag driver para makakonsentrate kapag nagda-drive. So ayun na nga. So yun, advice yun sa sarili ko at sa mga ibang hindi natutulog ng tama bilang isang driver kasi kailangan natin ng sapat na tulog kapag tayo ay driver. So ayan, marami pa rin kaming nakakasalubong pero at this time wala na masyado kasi nga medyo late or mamaya-maya mga seven thirty yan, mas marami pang dadaan dyan na mga nagmamadali na. Kasi usually dumadaan kami dyan medyo late na rin lagi pero mas medyo nagpabilis kami ngayon dito dahil nga wala akong nakasunod. So kaya ayan, naabutan ko na lang itong mga dalawa na to. Kaya medyo napatagal na kami dito. And then mamaya-maya mayroon din mga nakasunod na rin sa amin, nakaabot sa amin dahil nga medyo mabagal yung aming takbo dito dahil doon sa may dalawa sa unahan na medyo ano, ma-, mahina yung kanilang takbo. So ayan, medyo malapit na rin matapos yung, ah, unang ano, unang zigzag kasi may karugtong to eh. May karugtong. Pagdating ng tulay, may tulay dyan. Siguro yan yung tulay ng pulang lupa na tinatawag nila noon. Parang nandyan ako dati pero hindi ko lang kasi na matandaan kasi two thousand eight dyan sa ano, sa Pote. Yan. So medyo, ah, ma-, maliwanag yung daan dito. Medyo nakikita mo yung mga nakakasalubong mo. Medyo mahaba-haba din itong na, ano na to, itong way na to na, ah, medyo nakikita mo at hindi ka masyadong nahihirapan dito, hindi masyadong paliko-liko, pabaliko yung mga daan. So ayan, medyo maluwag na siya. And then, pero mahirap pa rin mag-overtake dyan kasi syempre, yung mga ibang sasakyan kapag alam nilang wala silang kasalubong, medyo gumigitna sila. Hindi sila dadaan sa gilid-gilid lang. Kaya ganon. Ah, ayan, medyo konti na lang, ah, yung unang sigsag. So parang ano kami dyan eh. Ah, hi-, wala pang seven thirty, nakalabas na kami dyan sa unang zigzag road. So ganyan, ayan oh, patapos na siya. Ah, medyo masikip-sikip pa yung daan dito. Ayan, oh, medyo masikip, medyo natatakot ako minsan dyan sa right side kasi may mga butas dyan. Kaya yun lang din ang nakakatakot dyan, once na nahulog na yung kabilang gulong mo sa mga ganyan ay mahihirapan kang iahon. Kasi nga na maiipit kapag once na nahulog dyan. Kaya yung iba hindi rin natin masisi na bakit hindi sila masyadong didikit sa gilid kasi nga napakadelikado kapag nahulog yung gulong mo dyan. Yan, kasi sana nga natambakan na tuluyan yung mga gilid-gilid na walang dahilan na mahulog yung gulong. So dyan, mag-i-stop muna kami saglit kasi mayroong mga papasok kasi nga maliit yung daan dyan, sakto lang ang isang sasakyan, pagpalabas na kami dyan. Yan yung katapusan ng unang sigsag. Ayan oh, mayroon ng tulay dyan. Yan yung tulay ng pulang lupa sa Zapote. Alam ko yan siguro yun. Yan yung ano, uh, dati na nung two thousand eight na nag-abroad ako. Tapos dyan sa unahan may mga bahay dyan ng mga recruiter ng mga agency na magpapaalis ng ibang bansa na napakahirap ng buhay na pangyayari dyan dahil bawal kang lumabas, kahit magbili ka ng merienda mo, hindi pwede pag wala kang kasama, hinihigpitan ka, yung pagkain mo dyan parang pagkain ng manok yung kanin. Naranasan ko lahat dyan, pero hindi ako natuloy noon kasi bata pa, hindi pa pwede yung edad ko. So ayan, tatawid kami sa daan na yan, dyan kami tatawid. And then, ayan, dudugtong kami dyan sa kabila. Oh, ayan. Yan yung karugtong. Mm, ayan. Dumugtong na kami dyan sa karugtong ng ZIGZAG Road. Ayan. So, marami ng tao dyan. Hindi na rin masyadong mahirap yung daan dyan. Ayan. Oh. Kasi umabot ako ng sobra sixteen minutes yung total lahat ng takbo namin dyan. Simula doon sa pag-umpisa hanggang sa dulo pagpasok namin ng gate na papuntang uh, B F or Las Piñas. Yan. Las Piñas pala yung pupuntahan namin. Pagpasok na namin ng Las Piñas. Ayan. So, hindi na siya gaano mahirap dyan. Pero mayroon ding sobrang sigsag. Ayan, oh, hindi mo nakikita rin yung karugtong ng daan mo dyan. So, ayan. Medyo sigsag pa rin dyan. Sobrang sigsag. Pero at least, hindi na siya masyadong nakakatakot kasi ma- ma- maliwanag na sa mga paligid. Ayan. Medyo nakikita mo na rin yung ulo ng mga sasakyan na kasalubong mo. Ganyan. So, ganun. Ganun lang yun. Ganun yung aking routine kapag ka may pasok. So, siya nga pala sa mga uh, nanonood, sa aking mga followers, uh, ako po ay isang uh, driver ng sasakyan, ng kotse na yan. Ako po ay isang lady driver. So, ayan, hindi po sa akin yung sasakyan na ginagamit ko. So, ayan, kailangan natin magtiyaga dahil nga habang malakas pa tayo, magtrabaho tayo para hindi tayo maging uh, pa, ano sa iba, hindi tayo maging pasanin ng iba. Kasi pag hindi tayo magsikap, may konting problema tayo, kailangan pa natin lalapit sa ibang tao kung saan tayo pwedeng makalapit. So magiging problema pa tayo ng ibang tao kapag hindi tayo nagtsatsaga at hindi tayo nagsisikap. Maliit man o malaki ang ating sahod, ano man yung ating trabaho, importante ay malinis na trabaho. Kailangan nating pahalagahan, kailangan nating mahalin para hindi tayo maging problema ng ibang tao.
Yan. So, ganun yung pinaka-advice ko sa ibang tao. Habang kaya pa natin, habang nakakatayo, habang humihinga, magtrabaho tayo, pahalagahan natin yung ating trabaho. At kung nagkaroon tayo ng kahit maliit na sahod, pahalagahan natin yung ating sinasahod. Dadalhin natin sa tama. Ibibili natin ang mga bagay na kinakailangan natin. Unang-una yung ating pagkain. Doon natin uh, ipupunta yung ating mga kinikita. Kung isa ka namang Christian, pwede kang unahin mo yung tithes mo, lalo na yung may mga utang. Pangalawa, yung mga may utang, dapat magbayad tayo ng utang. Kasi once na may mga utang tayo, yun yung nagpapahirap sa ating buhay kapag hindi tayo nagbabayad ng utang. Ayan na, napunta na tayo sa mga utang na yan, o di ba? Napunta tayo dyan sa mga utang-utang na yan. Ay nako, so ayun nga, yun lang din ang advice ko na pag may utang tayo, bayaran natin. Kasi nga, yun yung magpapahirap sa ating buhay. Paulit-ulit lang, di ba? So, pasensya na po kayo. Ayan, malapit na rin tayong matapos sa ating paglalakbay sa araw na ito. <laughs> Ay, ganun paglalakbay. Ayan. So, ayan, yan yung end ng ZIGZAG Road. Ayan, mag-e-end na yung ating ZIGZAG Road. Ayan. So, ayan, maraming salamat sa mga sumusubaybay at nanood at nagtapos sa video na ito. Ingat kayo palagi at piliin nating maging mabuti sa lahat ng pagkakataon.